Namang R C four oh two ay hinarvest noong March ten, twenty twenty-five. At mayroon akong nakita dito. Ayan oh. Nagka, nagkaroon siya ng amag. Dahil siguro ito doon sa nilagyan ko. Kasi March, April, April yata na ibigay sa amin. At ngayon ay October na. Doon sa nilagyan ko. Ito namang isa, isang sako. Meron ding amag. Tapos, meron ako napapansin dito na bigas. Hindi siya butil ng palay, bigas. Yan.